Kapag bago ang relasyon, masaya lang palagi. Excited kayo mag-usap araw-araw, kinikilig kayo sa bawat pagkikita, sincere ang titigan ng mga mata, malambing lahat ng mga salitang sinasabi nyo sa isa't isa. Pero bakit kapag tumagal na ang relasyon, nawawala na ang tamis? Sa bawat buwan na dumaraan, unti-unting nawawala ang affection sa isa't isa. Minsan, wala nang good morning message. Yung dating 3 hours sa call, 3 minutes na lang ngayon. Yung dating "I love you forever," love you na lang na minsan mo na lang mabasa at marinig. Hindi ba masakit na nakikita niyong unti-unting nagkakalayo kayo ng damdamin? Na yung taong pinagdasal mo, na tinitake for granted mo na lang ngayon. Kung siya pa rin yung taong gusto mo makasama habang buhay, take action. Yes, both of you. Hindi magwo-work ang relasyon kung isa lang sa inyo ang aayos nito. Balikan mo yung rason kung bakit mo siya ginustong makilala. Balikan mo yung araw na una kang ngumiti dahil sa kanya. Balikan mo yung moment na sinabi mo kay Lord na maraming salamat po, aalagaan ko po tong tao na to. Balikan mo lahat ng pagsubok na dinaanan at nilampasan nyo ng magkasama. Mas nagiging mahirap ang relasyon, mas kailangan nyong magtiwala sa isa't isa.